Nalilito ka rin ba kung sino yung pipiliin mo sa dalawa? Minsan sa buhay, kailangan talaga nating mag-make decision. Kailangan natin na magdesisyon kaagad-agad sa mga bagay-bagay. There are things siguro na it will really take time bago tayo makadecide. But there are also things na need na talaga nating mag-decide. Sometimes, there are people na talagang nalilito kung sino din yung pipiliin nila. Kung yung tao bang mahal sila o yung taong mahal nila. Usahay nakakalito man, Wild Babes, especially if sa imuhang kasing-kasing hindi mo alam kung ano yung susundin. Sa iyong isipan, hindi mo rin alam if you're going to follow it or not. Because sometimes, bahala tuod og lantaw nato sayon ra kaayo, pero kung buhaton, lisod na diay. Usahay nalilito tayo because maybe yung pagdating nila sa buhay mo ay tila ba'y sabay. Nalilito ka because there are things na naibibigay ng taong to and there are also things na naibigay din ng isang tao. Tapos, feeling nimo murag maglisod bitaw ka og timbang kung sino sa dalawa. Kung sino nga ba talaga yung pipiliin or wala na lang siguro. Sometimes, moabot siguro ana nga point because siguro sa una, niabot pod ka sa punto nga wala jud. Or siguro you're still waiting for the one hanggang sa dumating yung time na hindi lang one, kundi dalawa. No, may mga siguro instances good nga dumarating na hindi natin alam or siguro, syempre, dili gyud siya planned bitaw nga mahitabo. Pero biglang dumating eh. And that's the time nga nalilito ka na kung ano at kung sino. Kapag dumating ka sa point na ganyan, Wild Babes, minsan makaingon ta nga di man nimo kailangan mo pili because iba't iba naman tayo ng character, iba't iba naman tayo ng kayang ipakita, iba't iba naman tayo ng ways kung paano magmahal. Pero dapat gyud pud nimong huna-hunaon kung sino yung mas matimbang talaga. And at the end of the day, dapat hindi ka magsisi on whatever decision yung nagawa mo na. Above all, dapat natong timan-an na ang atong kaugalingon, ato gyud pong pilion. Hindi yung namili lang ka sa duha, kung kinsa, tapos imong kaugalingon na itsapwera na. It's also important ng imong self, imo gyud pong ibutang sa situation nga no need na siya nga dapat nimong pilion tungod kay adlaw-adlaw na gyud nimong ginapili.
Kini ang Emotions Going Wild, kauban ng inyong hugot babe, Sugar Dolly, right here sa Wild FM 103.1.